Pasok ang kanta ni Maymay Entrata na Amakabogera English version sa top hits ng A B S C B N Music. Narito pong balitang yan. Wala. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Ang sabi ng A B S C B N Star Music, wala talagang tatalo sa Pasko sa Pinas, lalo na sa mga christmas song natin. Check out daw po, Pick of Pinoy Holiday Jams ay narito na po. Pasko sa Pinas, non-stop O P M hits. Narito na po, Our Stars Shine This Christmas by A B S C B N All Stars. Number two, Rainbow Christmas by Vice Ganda. Number three, Pusong Malambot by Wilbert Tolentino. Next is Merry Christmas to You by Emogene. Next is Toyo by K Z Tandingan. Kasunod nito ay ang Salamat Nga Wala Na Ta, Kurt Fick. Sunod ay ang Namumula by Maki. Kasunod ay ang Gabi by Nameless Kids. Uh, sumunod dito si B G Y O with their song Trash. And then Slow Dancing Remix by Shania Gomez. Pasok din sa Cloud nine Remix ni Shania Gomez. At then, Amakabogera English version ni Maymay Entrata ay pasok na pasok. Salamin Salamin ni Bini. And then Blooming by Bini and Cherry on Top by Bini. Yan po ang mga kantang aha, aha, aha. Pasok na pasok sa christmas picks daw po ng mga tao na pinapakinggan sa mga panahong ito. Yan po, O P M at saka christmas songs. Pasok ang ganda ni Maymay na Amakabogera. Hmm. English version. Ayan po. May nagtanong pa, trash for Christmas jam? Sigurado ka daw? Yeah, pues. A B S C B N po ang nagbigay niyan. Kung kaya, hindi po natin alam kung bakit. Sabi dito, Dale Mahal, ah, nag-repost sila ng baka nasa Japan na si Maymay. Wala pa po kasi may, may uh, concert pa po si Mister Gary Valenciano bukas sa Araneta. And isa po si Maymay sa kakanta. Kung kaya alam natin na wala pa si Maymay sa Japan. Maybe right after that ay pwede nang gumala si Marydale at pwede niya nang samahan ang kanyang pamilya para mag-celebrate ng Kapaskuhan. Pues, yes mga kaibigan, that is our latest on Maymay Entrata from X World. Ayan. Ano kaya ang laman ng... Ang sabi dito ni Monique Dominique, watch Maymay Entrata sing her hit song Amakabogera English version at A B S C B N Christmas Special. Hindi talaga ito nagsasawa si Monique Dominique na mag-post ng mag-post, kaya napapansin na ito ni Maymay Entrata at nilalike na po ni Maymay Entrata ang kanyang mga posts sa Twitter world po yan. Ayan po. So, uh, good job to you, Monique Dominique. Pagpatuloy mo lang yan at marami po ang nasisyahan sa ginagawa mo. Yes po, ang sa Facebook po, narito po ang uh, mga balita at laman ang isang Maymay Entrata dito sa post ni Hazel Baltazar. Po ni Hazel Baltazar ang isang Maymay Entrata, kaya nirepost niya ang interview ni Vice Ganda at Maymay Entrata. Ang sabi dito ni Hazel Baltazar, Maymay natukar na po ng imong kakulitan. Mag-inang Vice Ganda at Maymay Entrata at ang kanilang interview narito po. Aha, aha.
Ano?
Wala yung mga sakit-sakit mo sa ulo, yung feeling mo nagkakasakit ka na pero hindi pala, puyat lang pala yun. Nawawala yung puyat. Parang,
Ay, ayoko, suma- ayoko mawala ang sakit sa ulo ko.
parang la, bakit po?
Pag nawala ang sakit sa ulo ko, mawawala ang jowa ko.
So may jowa ka talaga?
Ha?
Sino jowa mo?
Ay, so guest mo ako, Maymay.
Ay, sorry, sorry. <laughs>
O sige, o ganito, o deal. Aamin ako kung aamin kayo. O ano? O ano, Maymay? O, ikaw, Maymay. Total mag-ina naman tayo. So, sinong jowa mo? O. <laughs>
Oy, sinabi mo, ikaw una bago ako.
O kaya nga, aamin tayo.
Sabay, sabay daw, sabay.
<laughs> O.
Sige, sabay tayo.
O, sabay tayo, ha?
Okay, one, two, three!
One, two, three. And... <laughs> Ano, sabi niya, o sabay-sabay. Para excited ka nang umamin siya, no?
Ako, ako, Ate Vice, gusto ko malaman kung sino yung boyfriend niya.
Ha?
Uh, gusto ko din malaman.
Bakit gusto mong malaman? Gusto mo ipagsigawan ka? Masarap ba sa pakiramdam yun?
Parang ano, gusto ko din pag malaki.
Ha?
I want to know para I can, kung sino yung, who's in her heart.
You want to know what?
Uh,
Bakit? Bakit? Para, para masarap ang pagtulog mo.
oo.
Kasi maririnig mo yung pangalan mo, ganon.
Uh, tapos tuwing galing dito ako, yakapin ko siya.
Ah.
Edward! Edward! Edward!
Edward, sa palagi mo, kaya bang sabihin ni Maymay kung sinong boyfriend niya?
Ah, uh, no, hindi. Hindi niya kaya, hindi niya kaya. Kasi si Maymay, sa amin dalawa, ako yung straight to the point.
Ay.
Si Maymay lagi may...
Ah, so ikaw ang tatanungin ko.
Oo.
So ikaw, kaya mong aminin kung sinong girlfriend mo.
Hmm?
Kasi sabi mo, sa inyo dalawa, ikaw ang straight to the point, hindi ka nagpapaligoy-ligoy.
Hmm.
So kaya mong aminin kung sinong girlfriend mo?
Oo. Kaya ko.
Kaya mong aminin, kaya mong aminin ngayon. Kasi hindi ka nagpapaligoy-ligoy eh. Diretso kayo. So kung kaya mong aminin kung sinong girlfriend mo, kaya mo bang aminin ngayon sa programa ni Ate Vice mo?
Ah, uh, Ate Vice, you know I love you a lot, pero sa ngayon hindi ko pa kaya sabihin. Kasi nire-respeto ko si Maymay at yung pamilya niya.
Ah, dire!
So, wait lang, wait lang.
Ay! So ayun na yun.
Wait lang, wait lang.
Hindi!
Ayaw mo lang sabihin kasi nire-respeto mo si Maymay at yung pamilya niya.
Hindi. Wait lang, Ate Vice, wait lang, wait lang.
No, ay, ay. Nire-respeto mo siya kasi hindi niya pa kaya eh.
Look!
So ayaw mo siyang pangunahan.
Hindi ganon!
Hindi. Kasi, wait lang.
<laughs>
Lost in translation kasi, uh, pero, long story short, um, <laughs> Maymay and I, I am, kasi bata pa ako, honestly. So I'm respecting yung choices at yung, uh, fa- yung ligaw.
Nino?
Uh, I'm waiting for her response.
Ha?
Hinihintay ko yung sagot niya.
Waiting for her response.
Oo.
Pero may girlfriend na po talaga siya.
Sino?
Yung lola ko. <laughs>
Siya nililigawan ko.
Hindi ka...
<laughs> Pag-approve. <laughs>
Isa po mahirap yung lola.
O sige, alam mo, nire-respect ko naman yan. Nire-respect at nauunawaan ko yan kung ayaw niyo pang umamin.
I respect you too, Mom!
Oo, nire-respect ko yan.
<laughs>
Ang mahalaga, alam niyo sa sarili niyo. Kayo yung nagkakaunawaan, alam niyo naman sa sarili niyo kayo na, pero hindi niyo lang sasabihin sa iba. I respect that. Di ba, Maymay? Ganun yun eh, di ba? Di ba, syempre, uh, mga celebrities kayo, di ba? Pero meron din naman kayong reservations and we have to respect that. Kung ano na yung gusto nyong i-share, nasa sa inyo yun, dapat respetuhin ng tao. Kung ayaw nyong i-share kasi gusto nyo munang sarili at gawing pribado na kayo na, nire-respect namin yun, di ba? Di ba nire-respect naman natin na sila na, pero hindi lang nila sasabihin muna.
Yan. Sila na pero hindi nila alam. Yun. The next one is ang Showbiz Revelation of Maymay Entrata. May isiniwalat sa pagkataba, pagkatao at controversial boyfriend na si Aaron. Oh, bakit nandito to sa ano ni Maymay? Sa wall ni Maymay. Hmm? Hindi pala. Hashtag Maymay pala yon. Pero yes, Hazel, thank you for sharing that. Kasi mm, nakakamiss na naman talaga ang mga interviews kay Maymay and Edward noon. Hashtag Maymay Entrata pala yon at hashtag Mayward. Kung kaya lumabas nung ni-search ko po, na-research ko po ang Maymay Entrata. <gasps> Five days ago, nag-post po ito si Maymay ng kanyang beauty, ah, beauty product.
Narito po yan.
Hello, my my loves! Ako po muli ito. Kumusta po kayong lahat? And it's almost year-end, last quarter of the year na po. Malapit na din po ang Pasko. Woohoo! Bago pa man po ako maging busy. Ah, <laughs> wait lang. Okay lang po ba kayo? <laughs> Bago pa man po ako maging busy ng December at mag-vacation din, gusto ko din po muna kayo bigyan ng recap ng mga major blessings at projects ko po this year, kung anong mga blessings na natanggap ko po this year, at mga konting abangan niyo po next year. So, kwentuhan po muna tayo while I'm doing my skincare routine. Dahil tag-ulan na po at medyo lumalamig na po ang panahon, it's time na po para maghanap ng lambing. Joke lang po! <laughs> Mag-exfoliate. It's time na para mag-exfoliate using the Beauty Vault Premium Rejuvenating Set. Kayo ah. Okay. <laughs> Dahil tapos na po ako mag-wash ng face ko, now toner naman po tayo using Beauty Vault Rejuvenating Toner. Ayan po siya. Tada! Ayan. Itong toner po na ito, nagre-remove po ito ng mga dirt sa face and helps control ang mga papatubong pimples po at i-dry yung pimples and pore shrinkage po. Ayan. Ah, ah. So, going back po, sobrang blessed and grateful po talaga ako for this year po talaga, twenty twenty-four. Grabe. Una, dun sa mga napuntahan ko pong iba't ibang shows sa iba't ibang bansa, dun pa lang po, sobrang blessed na po ako. At maging parte po ng mga concerts ng mga bibigating mga performers dito po sa Philippines, ng concert like ng BINI, um, ng ASAP Natin To, at sa iba't ibang show ng T F C sa iba't ibang bansa, at upcoming show with Mister Gary V. Valenciano. Uhuhuhu! Kaya sobrang, sobrang napaka, napaka-blessed ko po talaga. And then, also po, isa sa mga pinaka-blessed din po ako dahil nabigyan tayo ng billboard nga po ng aking, ay, sa mga pamilya ko, which is ang Beauty Vault family. Kuday, sobrang blessed talaga ako. Um, thank you, thank you, Beauty Vault po. Kasi po, hindi ko po inasahan na magkaka-billboard po ako sa N A I A Terminal three? Sa airport? Ha? <laughs> Every time na nakikita ko yung sarili ko doon, Terminal three, wow! Wow! Pack, pack, pack! Pack! <laughs> Anyways, wow. Ang ganda po ng pa-billboard nila doon talaga. Sobrang blooming, of course. Saan pa ba? Tuloy ko na po itong last step ko ng skincare routine. Ito po itong Beauty Vault Rejuvenating uh, Night Cream. Ayan po. So, for night cream naman po, it helps improve skin texture, skin lightening, and moisturizes po the skin din po. Ayan. Next year naman po, twenty twenty-five po, very grateful din po ako sa mga naka-line up ko pong proyekto, lalo-lalo na po yung upcoming album ko po, na kung saan mag-release po siya sa first quarter next year. Kaya sana po abangan niyo po. Yun lang po talaga ang pwede kong ma-share. Kung, kung alam niyo lang, um, almost two years po namin pinaghirapan tong album na to. Kaya hopefully talaga yung masuportahan niyo po, mga my my loves. At so, excited na po ako ma-share yun sa inyo dahil ito yata yung album na kung saan sobrang naging hands-on po talaga ako at sobrang naging involved po ako talaga dito. <clears throat> With all my heart.
Woo! Ayan na, nagkakwentuhan na tayo. So, ayun po. Kayo naman po, my my loves, ano po ba yung pinagsasalamatan niyo po this year? Sige nga, i-comment niyo po down below. Taka, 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 taka. Muli po, maraming maraming salamat sa inyo, my my loves, and take care and have a wonderful sleep. Good night. <laughs> Bye.
So yan, naghahanap na daw po siya ng lambing ang isang Marida maymayentrata, pero dahil wala naman po siyang boyfriend, so kaya uuwi siya ng Japan for sure yan. So yes mga kaibigan, first quarter, abangan natin first quarter ang labas ng kanyang bagong album na dalawang taon daw niya itong pinaghandaan and then uh, pinaghirapan syempre. So yes, uh, I'm so excited for uh, this one mga kaibigan. <clears throat> And uh, isang isang concert pa at uh, magpapasko na. Yan po ay ang concert ni Mister Gar Valenciano with Marida maymayentrata. This is Alexander Lexter Jules. That's our latest. And I will see you later for more magandang hapon po sa inyong lahat.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a